Suba. Sa suba. Paus ako. To? Punta tayo sa ilog. Puntahan niya daw yung, ano yung tawag? Sabi mo, yung lambat mo, hindi. Nami ang ano. Yeah, ti. Agay, duro ba? Duro gid. Yeah. Ayan, oh, may namimingwit dyan, oh. <laughs> Oh, ang gwapuhon. Duro ba niyo rin? Ay. <laughs>
Mga idol, dito kami nabingwit sa suba.
Ha? Amo tana ra?
Isang, ano, bandera.
<laughs> Pang-ulam rin. Babaha ka nga. Ano nga kunin natin doon?
Yung sarap-sarap.
Ah, sarap-sarap daw.
Baka may kalampay ba?
Oo. Dito tayo sa ilog, idol.
Walang huli sa dagat.
Konti lang.
Tatlong piraso yata yan.
<laughs>
Dalawa, maliit isa.
Sideline naman siya sa kanyang puyo-puyo. Tingnan natin kung mayroong laman kasi nagbaha eh. Maganda yung ano, yung background natin. Uy, malaking pispis yun ah.
Lawi ah.
Yan ang ano. Ayun na. Ay, nakalupad na. <laughs> Lumipad na, idol. Ayun na, ang dami pala dyan, no? Yan pala ang bahay. Yan ang yung maingay kung gabi, idol. Ayan, ang dami nila, oh. Yun, oh.
Ayun. Maganda yung nature natin. Yan, yan ang maingay. Doon na lang kayo kay idol nyo, Pugi. Idol na Pugi pa.
Puno ng ano.
Lapit na tayo dito na. Ay, ayun na. Parang na ano na pang.
Puno ng
Oo. Puno niya na, ano, puno ng ano. Mga rurok ba? No? Sana mayroon ano, laman. Makabawi lang man. <laughs> Konti lang yung nahuli sa dagat. Ayan idol, manood lang kayo dyan. Tingnan natin yung ano niya. Ang sarap-sarap niya dyan. Ayun, may birdie-birdie pa. <laughs> Oops. Ayan. Takin niya na. Hatak. Oops, parang bigat ah.
ano, puno ng ano. Puno ng lao-lao ba?
Uy. Sana mayroon yan ng ano, grasya ba?
Ay, kinagat to, sumasok puro limango.
Oh, oo no. Baka malimango. Mayroon? Sarap-sarap niya.
Ay, labas.
Ay, nabutas.
Ano
Be, tingin. Nabutas idol.
baho na yung bayan.
Uy, sayang.
Tinanggal ng
Alimango siguro, no? Kabutas.
may kalat tira.
Nabutas yung sarap-sarap niya, idol. Sayang. Tagal kasi hindi na ano eh. Hindi niya tiningnan ngayon lang. <laughs> Busy siya sa paglalambat. Mayroong huli? Mayroong ano, laman? Nakawala lahat. May butas kasi eh, no? Ayan. <laughs> Sayang ah. Tali mo lang kaya, gang.
Ayan yung ano niya. Nabutas ng alimango ang kanyang ano. Sarap-sarap. Dami sanang laman. Nabutas ng alimango. Kunin niya na lamang ang idol na yung kanyang ano. Yung sarap niyan. Nabutas kasi. Yan na. Ayan, akyat na na yung ano. Sarap-sarap. Sira eh. Ayan. Akyat. Naakyat niya na yung ano. Yung sarap-sarap.
Experiment natin, idol. Wala pa kasing ano eh. Hindi lumalabas yung ano.
Madami sana yung jackpot kundi nabutas. Sari-sari yung laman niya, yung ano, alimango. Linisan niya pa. <laughs> Daming ano, kahoy. Yung mga huli niya. Oh. <laughs> Yan ang laman niya. Yung mga laman niya nakawala. Butas kasi. Yan sana yung mga jackpot ba.